Lang ah, nagpa-file ng mga ganito. Ang akin naman, bakit tuwing eleksyon may mga pahabol kasi na resolusyon? No, kasi po, yung ito po, nung September ah, twenty twenty-four was the first time nagkaroon ng consultation sa mga O F W and then December. It's somewhere around that. I could be wrong, pero it's either September or October ng twenty twenty-four and then December the second consultation na hindi nabalitaan ng mga marami naming O F W na kaibigan. And then they started implementing yung mga training-training around February twenty twenty-five. Eh, kailan kami magrereklamo? Eh di syempre after, pag nabalitaan na namin. Eh narinig namin to March nine nung kami ay nasa Hong Kong. Pinuntahan kami ah, ng mga O F W at sabi ko nga, baka naman chismis lang yan. Hindi ho sir, nasa official website mo ng COMELEC. Pumunta kami sa consulate ng Hong Kong at nalaman namin totoo. Kaya ngayon lang.
Thank you. Ah, magandang hapon sa lahat. Ah, sir, napag-usapan na rin natin yung legal action. What if lang madili masyado yung sagot ng ah, Supreme Court? Then pangalawang action, pangalawang tanong ko po, paano kung hindi maging pabor sa ating petition ang desisyon ng Supreme Court? Ano yung magiging legal action na gawin po ng P D P Laban? Maraming salamat.
Well, umaasa kami na action kaagad po ng Supreme Court yung decision, kaya nga may urgent motion to issue temporary restraining order and uh, preliminary injunction. Kaya, in addition to that, uulitin ko yung panawagan ko sa ating mga overseas Filipino workers na please continue your registration sa online voting. Nag-start yung registration kasi March tenth. No? Uh, so, ongoing pa po yung voting uh, registration, yung online voting registration muna. Magpa-register po kayo para po makaboto po kayo. Uh, mag-start yung voting is uh, April thirteen and the whole month, uh, thirty days until the May twelve, pwede kayong bumoto. Kaya yun po sinasabi natin na kahit na po gumawa po kami ng hakbang sa P D P Laban na petition sa Supreme Court, wala pong kasiguruhan na makakakuha tayo ng T R O or uh, mandatory injunction o kaya magiging pabor yung ating uh, uh, petition natin yung lalabas. So, meanwhile, nandyan na eh, umaandar yung sistemang uh, pinatutupad ng COMELEC. So, go with the flow. Kung baga, eh, nakasakay tayo sa bangka, eh, Tuloy-tuloy na lamang po natin na sumakay yung at, uh, sa bangka at uh, sumama muna tayo sa agos. Kasi kung hindi, wala, ma talagang mababaliwala yung ating karapatang makaboto under this new system. So, ulitin ko yung panawagan, mag-register po kayo sa ating uh, mga voting centers dyan po sa iba't ibang electoral post na tinadhana, seventy-seven of that, para po makaboto po kayo. Sayang din po kasi tulad ng sinabi ni Attorney Jimmy kanina, eh paano tayo magrereklamo kung hindi tayo makaboto or ayaw nating uh, uh, sumali dito sa prosesong pinaiiral nila. So please, yun po, ulitin ko yung panawagan na magpa-register po kayo at subukan po niyong bumoto pagdating po ng uh, April thirteen, ang umpisa ng voting. Yun po.
Attorney, meron lang po tayo ditong very relevant na concern, no, from O F W Singapore. Galing po kay Miz Carla B. Alvarez. Ang sabi po niya, i-course through ko lang po yung lapses sa online voting dito sa Singapore. Di ba online voting na po dito? Yung hubby ko, kakauwi lang sa Pilipinas last, last March thirty-one for holiday. Nakalista po siya bilang botante dito sa Singapore. Nung umuwi siya, dyan na po siya sa Pilipinas nagre-register online. So now, nagtatry ulit, nagtatry siya mag-register in P H pero hindi na daw po pwede. Paano po kaya ito? Pwede po bang ipa-check? Tapos may mga screen capture po siya dito ng conversation nila mula doon sa, um, consulate po. Ang um, huling-huli pong screen capture, nakalagay po dito ay, sorry, you have been blocked. You are unable to access comelec dot gov dot p h. Ito pala po yung unang concern. May isa pa pong nag-message dito. Sabi po niya, Ma'am Cindy, pinapagawa ko po sa anak ko ang online voting registration kasi hindi po ako marunong. Nung nakuha na po ang detalye ko, bigla daw pong nawala at may message na, sorry, you have been blocked. You are unable to access comelec dot gov dot p h. Paano po ang susunod kong gagawin?
Kinuha lang ang data.
Well, iyan nga yung concern natin. Na because of this new system na gustong ipatupad ng COMELEC, hindi po talaga maliwanag sa ating mga affected uh, sectors, itong mga overseas Filipino workers natin. Tulad yan, yung mga situations na nag-register sila as voter for the absentee uh, voting uh, system and then nauwi sila dito sa Pilipinas. Eh, ang tanong, pwede pa ba silang mag-register as online sa online voting kung nandito sila sa Pilipinas? O hindi pa pwedeng makapasok kasi they are already here in the Philippines and using itong local I P address. These are really matters na wala doon eh.
Sa guidelines eh. So, kaya lalabas yan, mabablock talaga sila. Madidisenfranchise sila. So, that, that, that is really undemocratic. Kaya ito ngayon yung petition na isinampa natin to address these issues na balikan natin yung sistemang umiiral na for the past five elections for purposes of our overseas Filipino workers be given the chance to exercise the right of suffrage. Ang dami niyan. Ganyan din yung aking mga nare-receive na mga messages na ganun ang uh, nangyari from Singapore, from Korea, from U A E, from Saudi Arabia, even from the United States. May mga ganyan pong dumarating na mga problema. Kaya yan po sana ay ma-actionan kaagad ito. At uh, hinihiling nga po natin na dinggin sana kaagad ito at uh, bumalik po tayo doon sa sistemang itinatadhana ng batas. Hindi naman natin sinasabi uh, ito na wala tayong legal na basihan. Actually, yung sinabi nga ni Attorney Torreon, yun ng online voting ang walang legal na basihan. Basta na lamang nag-issue ng mga resolutions ang COMELEC para i-implement itong mga ito. Kaya rin tayo nag-file ng petition dahil meron mga dumating na mga bagong resolutions na bigla-bigla na lamang ini-implement at nabubulaga lahat. So, yan po yung dahilan.
I-clarify lang din natin dun sa question, ha. Yung COMELEC Resolution one one zero six one, which implements the online voting, was only issued last September thirteen of twenty twenty-four. Tapos, uh, may sumunod na COMELEC Resolution, online voting din, na promulgate ito November thirteen of twenty twenty-four. Tapos, meron din COMELEC Resolution eleven zero eight one na promulgate din on November twenty of twenty twenty-four.
In short, hindi tayo late.
So, hindi ta, hindi ta, hindi talaga kami late, no? Ah, tapos, yung, ah, information campaign naman ng COMELEC, ah, although meron naman, hindi rin massive, no? Hindi rin massive. And, ah, honestly, ah, yung ibang mga lawyers, hindi pa rin alam yung extent ng, ah, effects kung ma-implement pa nga, kung i-implement talaga ito ura-urada ngayong eleksyon. Dahil nga, yung medyo yung information campaign, medyo parang sa tingin ko, honestly, medyo kulang ata.
Balikan po natin yung pag-aresto po kay Pangulong Rodrigo Duterte. So ngayong araw po kasi, ah, nagkaroon ng ah, pangalawang hearing sa Senado. So pinangunahan nga ito ni Senator Bato de la Rosa at saka ni Senator Imee Marcos. Ah, sa tingin niyo po ba dito sa hearing na to ay may patutunguhan? Yun lang po. Thank you.
Alam mo yun, ah, matagal din akong nagtrabaho kasi sa Kongreso ng Pilipinas at saka dyan din sa Senado. Ang pinagtataka ko lang kasi, ang main issue dito ay tungkol sa hustisya. Tungkol dito sa deprivation of liberty. Normally, ang uh, lead committee sana sa Senado ay yung Committee on Justice. No? Ang Committee on Justice. Hindi ko alam kung sino chairman ng Committee on Justice sa Senado ngayon. But uh, maybe isa sa mga abogado na senador. I just don't know kung sino sa ngayon ang chairperson or chairman ng Committee on Justice. Pero ang nagdidinig kasi yung Foreign Relations Committee. And unfortunately, with all due respect to her, kandidato rin siya for election as senator. So, nagkakaroon tuloy ng mga haka-haka, duda, and then, of course, everybody knows, kapatid siya ng Pangulo. No? So, iyon ang isa sa mga kwan eh, baggage ng uh, ginagawang committee hearing ngayon sa Senado. Is it really intended for the purpose of ferreting out the truth? Or is it intended to save some personalities in the administration? Ganun ang mga tanong eh. Hindi ito galing sa akin kung hindi galing sa taong bayan ito na nare-receive po natin. And para sa akin kasi bilang abogado, hindi ko rin masyadong matanggap na hindi ang Committee on Justice kung talagang honest to goodness na talagang hanapin natin yung katotohanan na what could be the reason behind this so-called illegal arrest, arbitrary detention, extraordinary rendition, violation of uh, existing uh, laws, Rome Statute of Republic Act ninety-eight fifty-one, et cetera, et cetera.